Kain ka muna. Kain ka muna. Ayaw masyadong magtagal. Kain ka muna. Tapos mamaya, pag dito na kain ka, balik ka na. Malibang naman ta karon eh.
Dili ba nga dya?
Kaon ka, nay.
Kaon kanay.
Kaon ka anay ay ay.
Kaon kanay.
Anong kaon, anay?
Kaon kanay.
Ako, kanin yung kainin ko, hindi anay.
Kaon ka ganyan, nay. Dugay-dugay ka na puli.
Kain muna daw.
Kain muna ng karne, tapos
Di, after, ano, saan ba siya?
ramyun.
Saan ba siya banda?
Nanam.
다섯 개만 해주세요.
Ah, pwede man na siguro ah. Sige, mga 30 minutes, 40 minutes ka man lang guro, makaano ka naman, tawag-tawag ka lang karon eh.
Bugol, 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 kamjatang.
Yo kamjatang yo.
Kamjatang yan.
Oo, sige, sige ah. Makamay nga.
Tingnan mo, kaldero pa.
Sa kawali.
Dito, dito, ganito ang kain dito sa Korea.
Bago pa lang kami kumain, aabutan mo pa to.
Kaldero, kaldero. Kaldero, kaldero.
Na, di mo muna.
O, <laughs> doon, kaldero pa rin.
Oo, sige, sige. Okay, bye-bye.
Ah, kaldero.
Murag mga ano, murag mga aso.
<laughs> Kaldi.
Oo, sige, sige ah.
Kawa.
Oh, kaldero talaga ang pagkain dito.
Sige, itan nga, tawag ka karon na.
Murag baboy maning kain.
Aras, aras. Ay, ay. Parating lang daw. Yung buhok ko maiksi, maiksi.
Ito da, kalulyo ni.
Bahala ba kay Bahala na malaglag pag mahaba na.
Kaldero talaga ang pagkain dito. Kain na tayo, guys.
Kaya pinaputol ko na lang.
Dapat amo Sites, sites,
Ay, amo ko.
Ayan, si Virgie.
sites.
Kasi ano, parang
Ayan.
Bigyan mo katisyo pa.
busog pa ako.
Aniya, aniya, aniya. Pap amogo.
<laughs> Anya, anya, anya.
Pap amogo.
Kasi paggabi, hindi ko nagkain ng kanin.
Doon dapat to kasi apat sila.
Lahat to, nagda-diet na lahat. Ano, ayaw na magkain ng mga
Birahe par.
Ano lang sa akin?
Maingay tayo.
Kamja.
Toge.
Oh, kamja at saka ano.
Ugi pap man iso eh.
Kugi. <laughs> Kugi.
Wala nang kakain ng pap. Ano ba yan? <laughs> Makisumida. Matamis yung kimchi nila.
Oh, dalawa pala to. Ito pala pwede gamitin ano. Bawat pala kaldero, dalawa at luwag.
Ano ako, nagtapos akong trabaho ko before 12. Tapos
Sabado pala ngayon.
nagpagupit ako ng aking buhok.
Nagtanji ka na naman ngayon?
Ang tanggi ko ito last week, kaya ano, fever na daya.
Oh.
Gusto niya ng kutsilyo.
Kagabi hindi ako naka-vigil kasi na natulog talaga ako, hindi ako nakabangon.
Oh.
Ay, wala, hindi kasi nakapag-alarm. Oh, michi kita sabi ko to kanya, no fever na daya. Sarap. Ano ito? Yung
Mugon kimchi katinde.
Mm. At saka ano, yung
parang hindi man ito ano, parang hindi man ito kimchi, parang ano kundori ito, kundori, oh.
ano, ganas. Ganas.
Kundori, masarap yung kundori ha.
Mm. Lami ah. Lami kaayo.
Kundori si Irene, may sayaw, kundori.
Mondore,
Lami
Masarap ito kaldero pap.
mandore.
kaayo.
Yung pap lagyan, ano, ibuka mo na tapos ihalo sa pap.
Uwa.
Si Edita na ba?
Kumulsyon eh.
Pag kim daw, hindi daw siya mga tapos kaya mukhang daw ata.
Doon na mo.
Hindi pa pala luto yung ano.
Ayun na, sabi ko,
Ginindong si Adela ba nila mga
Yung kamja hindi pa luto.
sino Adela?
Matigas pa.
Ano bang usapan? Di ba na ano?
Matigas pa yung kamja ba?
Yung kasi yung nag ano, ito si Uniman sabi niya sa akin, oh, sinend ko nga yung kailaan doon at saka ate yung message mo.
Oo, kasi before sa Christmas party, nag-usap kami kini Mini Bips niya, yung mga nag-volunteer na mga ano, na mosogo money hapo.
Ay, oo, eh. 그거를 때, 어.
얼굴 보고 인사하고 해야지. Sinilita na 다 오래 타고 sinya.
아, 진짜, ano, 김장,
Bye guys. Bye-bye.
아침부터.